Please, kapatid, don't skip. Sa araw na ito ay meron tayong pag-uusapan na it is really worth to hear and really worth to share. Ito po ang ating daily devotion na kung saan uh, magbabasa po tayo ng salita ng Diyos, ng mabuting balita, at ng ating itong pagnilayan at ipanalangin. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mag- magmumula kay Apostle Marcos, ikasampu, thirteen hanggang sixteen. Ito yung nakapaloob dito. May mga taong nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit sinaway sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Tandaan ninyo, ang sino mang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos na tulad sa pagtanggap ng isang bata ay hinding-hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos." Kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at binasbasan sila. Tayo mga kapatid, gusto ng Panginoon na lumapit tayo sa Kanya na gaya ng isang bata. Bakit nga ba katulad ng isang bata? Kapatid, itong i-share ko sa inyo na kwento, malamang na pakinggan na ninyo. Bigyan natin ng pagkakataon ang iba na hindi pa ito napapakinggan. Maaring ito hindi pa napakinggan. Pero sana mag-focus tayo dun sa magiging message ng kwento. Merong isang bata na pumunta sa isang pharmacy, isang paslit. Dala-dala, dala-dala niya yung pera na meron siya at iniabot dun sa pharmacist. Sinabi niya, "Kuya, meron po bang gamot na ang pangalan ay Himala?" Nagtaka ngayon yung pharmacist, sinabi niya, "Ano yung gamot ng Himala?" Sinabi niya sa bata, ah, Toy, wala kaming ganitong gamot eh. Walang gamot na pangalang Himala dito eh. Bakit mo hinahanap? Sabi ng bata, "Kasi po, narinig ko po yung, yung doktor, sabi po sa nanay ko na himala na lang po yung makakapagpagaling sa sakit niya."
Sabi nung pharmacist, ah, ganun ba? Sabi niya sa bata, nakikita mo yung simbahan? Na andun yung makikita mong himala. Maaari kang pumunta doon at doon mo tignan kung naandun yung himala na hinahanap mo. Dali-dali yung bata na pumunta sa pinakamalapit na simbahan. Nung nakita niya yung Panginoon, sabi niya, ah, Papa Jesus, di ba po meron din po kayo na nanay? Kasi po yung, yung nanay ko po, sabi po ng doktor, himala na lang po yung makapagpagaling sa kanya. Sabi niya, ito lang po yung meron ako. Ito lang po yung pinag-ipunan ko. Ibibili ko po sana ito ng bisikleta. Kaso po, mukhang kailangan po ito ng nanay ko eh. Mukhang, mukhang hindi ko po alam kung saan ko po makikita yung gamot na himala. Sabi po nung lalaki sa akin doon sa tindahan ng gamot, dito ko lang daw po maki-, ma-, makikita yung gamot na himala eh. Sabi niya, bakit ayaw niyo pong sumagot? Gusto ko po sana yung himala na gusto ko pong mabili. Pasensya na po kayo kung hindi ko po ma- matulungan kayo na ibaba dyan sa krus para abutin po itong pera na meron ako. Sabi nung, sabi nung pari sa likod niya, meron palang pari na na. Si Father nasa likod pala na pinapanood yung, yung taos-pusong paghingi ng himala ng bata. Sabi niya sa bata, ah, anak, sabi niya, narinig ka ng Panginoon, tahan na, huwag ka nang umiyak. Maaaring hindi ka sinasagot ng Panginoon ngayon, pero maaaring pinakinggan ka na niya. Sabi ng bata, lapitan ko po kaya yung, yung mama ni, mama ni Jesus. Baka po parehas niya, pakinggan po, pakinggan po siya ng nanay niya, ma- mabigay po sa akin yung gamot ng himala. Sabi ni Father, halika, samahan na kita umuwi. Kunin mo na yung pera mo. Dalhin mo na yung pera mo. Mas kailangan mo yan. Habang itong bata at itong si Father ay sinamahan yung bata pauwi sa kanila, Nakita ng bata yung higaan, wala na doon yung nanay niya. Umiyak na naman yung bata at sinabi niya, sabi niya, Father, wala na po si, si, si nanay. Baka po mamaya namatay na po siya, tapos po kinuha na po siya ng punerarya. Hindi ko po alam kasi kung saan saan po ako pumunta. Sabi ng father, manalig ka, anak. Marahil na andyan lang ang iyong ina. Narinig ng bata yung boses ng nanay niya. Doon nagliwanag yung mukha ng bata sa tuwa. Hinanap niya yung boses ng nanay niya, yung pala nasa likod ng bahay. Sabi niya, Nay, sabi niya, ba't parang wala na po kayong nararamdaman? Ganito yung sabi ng nanay, Anak, may pumunta dito na doktor. Sabi niya, kaibigan mo daw siya eh. Kinuwento mo daw sa kanya na meron akong sakit. Ang galing nung kaibigan mo, anak. Kasi hinawakan niya lang ako. Tapos nawala na yung karamdaman ko. Natulala si Father tsaka yung bata. Parehas silang umiyak. Sabi niya, tignan mo. Sabi ni Father, tignan mo, anak. Pinakinggan ka na ng Panginoon. Napansin mo, nauna pa siya sa atin. Naglalakad pa lang tayo, nandito na yung hinihingi mong kagalingan na himala. Gusto ng Panginoon na lumapit tayo sa Kanya bilang isang munting bata. Dahil ang isang bata, meron siyang pure heart, taos-puso, taos-pusong pagmamahal, paniniwala, at pananampalataya. Sa mga kabataan, naghahari ang Panginoon. Kaya tayo, bilang isang anak niya, tinatawag tayo ng Panginoon na lumapit sa Kanya bilang tulad ng isang paslit na merong taos-pusong nananalangin sa Kanya. Tayo ay parang mga bata na sumusunod sa ating mga magulang. Kusa tayong bumabalik sa ating magulang at doon tayo humihingi ng mga bagay na hindi natin magawa. Parang isang paslit na hindi mabubuhay kapag wala ang kanyang mga magulang.
Kapatid, napakapalad mo kung nakarating sa iyo yung mensahe ng kwentong ito. Ginagawa ng Panginoon ang lahat ng paraan upang maipaabot sa iyo ang mabuting balita, ang salita ng Panginoon na buhay. Manalangin tayo, mga kapatid. Panginoon, kami ay taus-pusong lumalapit sa iyo na parang isang munting paslit. Kami ay lumalapit sa iyo ng buong puso, buong puso na may pagmamahal at pagtitiwala sa iyo, Panginoon. Kami ay mga paslit na bumabalik sa iyo. Alam po namin na kami ay pumupunta sa kung saan-saang lugar. Hinahanap ang kagalingan sa aming mga sakit, ang kagalingan sa sakit ng aming puso. Ngunit tinuturuan mo kaming bumalik sa iyo, Panginoon, sapagkat Ikaw ang aming magulang na aming kailangan. Ikaw ang nagbibigay buhay, lakas, patnubay, at pagmamahal sa iyong mga anak. Kaisa ng aking kapatid na nananalangin, kami po, Panginoon, ay taus-pusong bumabalik sa iyo. Kami, Panginoon, ay nananalangin sa matamis na pangalan mo, O Jesus. Amen.